Yan mga idol, papasok na tayo ng Pier Dos mga idol. Yan, walang traffic mga idol, walang traffic, maluwag. Yan, maluwag mga idol. Yan, yung mga babiyahe dyan, ano pang hinihintay nyo? Tara na! Biyahe na tayo. Sobrang luwag mga idol. Sana all na lang. Yan mga idol. Parang linggo ngayon mga idol ah. Parang linggo mga idol. Walang katrak-trak mga idol. Oh. Ah, pakaluwag mga idol. Sana all. Mapasana all na lang tayo sa MIP. Yan oh, sobrang luwag mga idol oh. Pag ganito lagi mga idol, lagi tayong gaganahan magbiyahe pag laging ganito, no? Pero kung laging traffic mga idol, wala. Ayan mga idol, papasok na tayo ng boat mga idol. Para tayo ay kukuha ng location. Ayan, yan mga idol, papasok na tayo mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa panunood ng ating vlog. Ayan, bye-bye mga idol.